Hey yo, what's up po mga ka-adventurer? Sa part ng video ito mga ka-adventurer ay ipinakita ko po sa inyo yung paglaga ko sa lambat. Ibang paraan sa paglaga ko ng lambat mga ka-adventurer, kung mapansin po ninyo, ayan po, inilaga ko yung lambat sa wala pang tubig mga ka-adventurer. Bago ko simulan sa simula yung video ito mga ka-adventurer, ayan nyo muna kung i-play yung ating intro. Ito po, panoorin po ninyo muna yung intro natin mga ka-adventurer. At ito na po mga guys, simulan na natin sa simula kung saan ginawa namin ang video ito. Isang araw mga ka-adventurer, dalawa kami nagkasundo na pumunta ng dagat para manglambat. At ito po, sa mga oras na ito ay andyan na po kami sa baybayin mga ka-adventurer. At ito po, nagplano po kami kung saan namin banda ilagak yung lambat. At ayan po, mayroon ako napili na magandang spot na paglagakan ng ating lambat mga ka-adventurer. At dahil malaki yung pagbaba ng tubig dagat mga ka-adventurer, ayan po, inilaga ko yung lambat na wala pang tubig. Baka nagtaka po kayo bakit inilaga ko yung lambat sa wala pang tubig mga ka-adventurer. Sundan nyo lang video ito mga ka-adventurer para malaman po ninyo bakit inilaga ko yung lambat sa wala pang tubig.
Alright mga ka-adventurer, naghintay muna kami na tataas yung tubig dagat para maabot yung lambat natin na inilagak natin sa baybayin. Mamaya i-check natin yung lambat mga ka-adventurer. Ito po yung dala namin. May dala kaming flashlight. Yan, flashlight. Dalawa yung flashlight namin dala. Sakit ito. Wala kaming dalang kanin mga ka-adventurer. Dahil plano namin, itaan muna namin yung lambat. Pagkatapos namin i-check, pag mabutan na ng tubig dagat yung lambat natin mga ka-adventurer, check muna namin. Pagkatapos mga ka-adventurer, iwanan na namin yung lambat dito hanggang magdamag mga ka-adventurer. Bukas ng umaga, babalikan namin dito para i-check natin, balitaan natin yung lambat buong magdamag mga ka-adventurer. Boske, shout out Boske.
Shout out, Fred.
<laughs> Huwag kalimutan Frida da.
At ayun po mga ka-adventurer, habang hinihintay namin yung pagtaas ng tubig dagat mga ka-adventurer, ay binidyo ko muna yung kagandahan ng sunset dyan sa amin. Sayang lang hindi nakita yung araw dahil masama yung panahon. Ayan po, shortcut na po tayo mga ka-adventurer. Ito na po yung actual na pag-check namin ng lambat dahil inabutan na ng tubig dagat. Ayan po yung nahuling isda mga ka-adventurer, yung banak. Kadalasan yung huli natin dyan mga ka-adventurer, yung banak, dahil yan talaga yung target namin kanina na yung mga banak na isda yung makuha natin sa lambat natin mga ka-adventurer dahil inilagak natin yung lambat sa wala pang tubig. Ang ugali kasi ng mga isdang banak mga ka-adventurer, sa time na Magsimula ng pataas yung tubig dagat, dyan sila sa mababaw na part ng tubig maghanap ng pagkain. Kaya yung lambat natin, inilagak natin sa wala pa yung tubig para pag magsimula ng magtaas yung tubig dagat at kumain na rin yung mga banak, may chance na mahuli sa lambat natin. At ayan na po, marami yung sumabit sa lambat natin, kadalasan yung mga banak mga ka-adventurer. Ayan po, sundan nyo lang po yung video ito mga ka-adventurer. Tingnan nyo po yung kung gaano karami yung nahuli namin mga isdang banak sa mga oras na ito.
Hey yo guys, <laughs> ano kamera? Ito yung huli namin guys.
At ayan po mga ka-adventurer, na itapos ko na ihiniwalay yung lahat na mga isdang banak na nakasabit dun sa lambat natin. At sa mga oras na ito ay andyan na po kami sa baybayin mga ka-adventurer. Ayan po ay binuhos ko yung lahat na isda na sumabit sa lambat natin, yung nahuli natin mga ka-adventurer, para makita po niyo. Ayan po yung lahat na nahuli natin na banak. At saka yung lambat natin mga ka-adventurer, andun pa sa tubig dahil plano natin na taan natin yung lambat natin hanggang magdamag mga ka-adventurer. At dahil wala kaming plano na magluto dyan sa dagat mga ka-adventurer, dahil yung plano lang namin kung sakaling makahuli man kami ng isda ay dadalhin lang namin sa bahay at doon na namin lutuin. At ayan na nga po, binigyan po tayo ng biyaya sa dagat mga ka-adventurer at nakahuli tayo ng mga isdang banak. At ito na po, dadalhin ko na po kayo doon sa bahay. Parang magic. Nandito na po kayo mga ka-adventurer sa bahay. At sinimulan ko na sa paglinis yung mga huling isda natin para yan ang iulam namin sa aming hapunan mga ka-adventurer. Ayan po, sinalang ko na sa kaldero yung mga banak na nahuli natin mga ka-adventurer. At dahil patapos na yung video ito mga ka-adventurer, magpapaalam na po ako sa inyo. Abangan nyo na lang yung pagpatuloy ng video ito mga ka-adventurer dahil gawa natin ng part 2 ang kwentong ito kung saan kami ng lambat mga ka-adventurer. At dahil andun pa sa dagat yung lambat natin, mayroon pang karugtong ng video ito mga ka-adventurer. At dito nyo pa rin makikita sa YouTube channel natin na Adventurer Boogs TV at saka dun sa Reels natin Rosel Bugs, Bugs Rosel Brigula Laag. At saka yung sa Facebook page natin mga ka-adventurer, Rosel B. Laag Channel. Sana hindi kayo magsawa magsuporta sa munting channel natin mga ka-adventurer. Bye-bye na po, I love you all. Iyan po, luto na yung tinulang banak natin mga ka-adventurer. Ayan po, ang taba ng banak mga ka-adventurer. Tingnan nyo yung sabaw, parang mayroong mga bituin.